Hi! Buhay Japan! Ohayo! May kasabihan tayo, kapag nagutom ka, magluto ka, oh. Huwag kang tatamad-tamad dahil pag tamad ka, hindi ka makakakain, oh. Nagpainit nga pala ako ng kaldero, nilagyan ko ng mantika bago uminit ang ulo ko, oh. At syempre, ano ba ang unang ginigisa? Syempre, ang sibuyas kamatis, kaya't ayan, naghiwa-hiwa na ako, oh. At nang mahiwa-hiwa ko na nga pala siya at nang uminit na ang mantika, so ayan, inilagay ko na rin siya, oh. At pagkatapos, isinunod ko na nga pala ang isda, pero ang isda yan hindi ko kilala dahil taga-Japan siya, oh. Hindi kasi siya nagpakilala sa akin, hindi dapat na ipakilala ko siya sa inyo para naman nagkakilalanan kayo, oh. At magsisigang nga pala ako ng isda sa miso, kaya ayan, nilagyan ko na rin ng okra, oh. Pero syempre dahil malinis ako, so ayan, hinugasan ko na rin ng okra para naman mawala rin ng biking, oh. Tipid meal nga lang pala tayo kasi walang masyadong kilalang gulay dito, kaya ayan, okra at kangkong lang ng Thai ang mailalagay ko, oh. At ayan, tinimplahan ko na nga pala siya, nilagyan ko siya ng asin, pero ang asin namin parang nanggaling sa snow, bato-bato siya, oh. At nang mahugasan ko na nga pala ang okra, so ayan, hiniwa-hiwa ko lang siya ng kakasya lang sa bibig ko dahil maliit nga lang ang bibig ko, oh. At ito naman pala ang kangkong from Thailand po yan. Hindi po kami masyado nakakakita ng kangkong na galing ng Pilipinas, oh. Kaya't huwag kayong magtaka kung bakit ganyan ang mga dahon niya. Mahahaba ang kanyang dahon dahil hindi nga yan sa Pilipinas nanggaling, oh. Kaya't huwag na tayong magselan kaysa sa wala, mainam na rin yung meron kahit ganyan ang itsura niya, oh. At kahit ganyan niya, masarap na rin yan. Ang mahalaga, meron din akong kangkong, oh. At medyo dinagdagan ko nga siya ng tubig at pagkakulo, ayan, nilagay ko na yung mga titigas na part ng gulay. Dalawa lang naman ang gulay na ilagay ko, oh. At syempre, hindi mawawala ang Knorr pampalasa. Nilagyan ko ng pampalasa ng hipon. Baka sakaling maglasang hipon ng aking sinigang na isda, oh. At pagkatapos niya, nilagyan ko na nga pala ng miso. Miso from Japan. Hindi ko alam kung tutugma ang lasa niya, pero pwede na rin yan, oh. Kapag nasa ibang bansa ka, hindi ka pwede magselan dahil kulang-kulang ang mga ingredients na gusto mong ilagay, oh. At pagkatapos, nilagay ko na nga pala yung sinigang mix at nilagyan ko na rin ng sili at sinunod ko na rin ang mga dahon-dahon at saka ako pakukuluin, oh.
Mahirap mamuhay sa ibang bansa, lalo na pagka ganito, after work, saka ka palang magluluto, kaya duling na duling ka na sa gutom, oh. Kaya madalas lilibangin mo na lang talaga ang sarili mo sa bansang to dahil wala ka talaga makukuha tagapagluto dito, oh. Lahat ng bagay dito, kailangan ikaw lang ang kikilos at ikaw lang talaga ang magsusumikap para sa sarili mo at sa mga kaanak mo, oh. Oh, ayan, di ba? Luto na siya. Kakadaldal ko dito. So, ayan, mukhang naman ding masarap. So, mag-aahin na ako para makakain na ako, oh. Let's eat! Thank you for watching! Japan pa more!